Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Sa gitna ng mga bulaklak at korona, muling nasilayan ng kagandahan at karisma ng ating Miss Grand Philippines at Miss Grand International twenty twenty-four first runner-up C J Opiaza na namayagpag bilang Reyna de las Flores sa Grand Sagalahan ng Ayala Malls Harbor Point. Isang magandang tanong ang bumabalot ngayon. Isa nga ba itong pahiwatig ng kanyang pagbabalik entablado sa Miss Universe Philippines twenty twenty-six? Marami ang umaasa, marami ang nananalangin. Babalik nga ba si C J Opiaza para sa korona? Narito ang kanyang Facebook post. Crowned in Faith and Flowers, honored to be this year's Reyna de las Flores at the Grand Sagalahan of Ayala Malls Harbor Point, themed Petals and Crowns. Para sa inyong opinyon, nais nyo pa ba na bumalik si Christine Julian Opiaza para sa Miss Universe Philippines twenty twenty-six at ipakita ang kanyang galing at kredibilidad bilang isang representante ng Pilipinas para sa Miss Universe twenty twenty-six competition? I-comment lamang ang inyong kasagutan sa ating comment box at huwag kalimutan na mag-subscribe para sa lahat ng mga bagong balita at bagong update. Maraming salamat sa inyong panonood.